Jeremias, Kabanatang 51. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ako'y magbabangon laban sa Babylonia at laban sa nagsisitahan sa Libkamay ng manggigibang hangin. At ako'y magsusugo sa Babylonia ng mga taga-ibang lupa na papalisin siya at kanilang wawalaan ang kanyang lupain. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay magiging laban sila sa kanya sa palibot. Laban sa kanya na umaakma ay iakma na mangbubusog ang kaniyang busog, at sa kanya na nagmamataas sa kanyang sapyaw. At huwag ninyong patawarin ang kanyang mga binata. Inyong lipuling lubos ang buo niyang lukbo. At sila'y mga bubuwal na patay sa lupain ng mga Kaldeo, at napalagpasan sa kanyang mga lansangan. Sapagkat ang Israel ay hindi pinababayaan o ang Huda man ng kanyang Diyos ng Panginoon ng mga hukbo, bagaman ang kanilang lupain ay puno ng sala laban sa banal ng Israel. Tumakas ka na mula sa gitna ng Babylonia at iligtas ng bawat tao ang kanyang buhay. Huwag kayong mga hiwalay ng dahil sa kanyang kasamaan, sapagkat panahon ng paghiganti ng Panginoon, siya'y maglalapat sa kanya ng kagantihan. Ang Babylonia ay naging gintong tasa sa kamay ng Panginoon na lumango sa buong lupa, at ang mga bansa ay nagsiinom ng kanyang alak, kaya't ang mga bansa ay nangaulol. Ang Babylonia ay biglang nabuwal at napahamak. Inyong tangisan siya, ikuha ninyo ng balsamo ang kanyang sakit, baka sakaling siya'y mapagaling. Ibig sana nating mapagaling ang Babylonia, ngunit siya'y hindi napagaling. Pabayaan siya at yumaon bawat isa sa atin sa kani-kaniyang sariling lupain, sapagkat ang kanyang kahatulan ay umaabot hanggang sa langit at nataas hanggang sa mga alapaap. Inilabas ng Panginoon ang ating katuwiran at ating ipahayag sa Sion ang gawa ng Panginoon nating Diyos. Inyong patalasin ang mga pana, inyong hawakang mahigpit ang mga kalasag.
Pinukaw ng Panginoon ang kalooban ng mga hari ng mga Mido, sapagkat ang kanyang lalang ay laban sa Babylonia, upang sirain, sapagkat siyang paghiganti ng Panginoon, panghiganti ng kanyang templo. Mangagtas kayo ng watawat laban sa mga kuta ng Babylonia. Inyong patibayin ang bantayan, inyong lagyan ng mga bantay, kayo'y mangaghanda ng mga pangbakay, sapagkat ang Panginoon ay nagpanukala at gumawa rin naman ng kanyang sinalita tungkol sa mga nananahan sa Babylonia. O ikaw na tumatahan sa ibabaw ng maraming tubig, sagana sa mga kayamanan, ang iyong wakas ay dumating, ang sukat ng iyong kasakiman. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa sa pamagitan ng kanyang sarili, na sinasabi, "Tunay, na pupunuin kita ng mga tao na parang balang, at sila'y mangaglalakas ng hiyaw laban sa iyo." Kanyang ginawa ang lupa sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kanyang itinatag ang sanglibutan sa pamagitan ng kanyang karunungan. At sa pamagitan ng kanyang kaalaman ay iniladlad niya ang langit. Paglalakas niya ng kanyang tinig, nagkaroon ng kagulo ng tubig sa langit, at kanyang pinailanglang ang mga singaw mula sa mga wakas ng lupa. Kanyang iginawa ng mga kidlat ang ulan, at inilabas ang hangin mula sa kanyang mga imbakan. Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ginto ay nalagay sa kahihiyan dahil sa kanyang larawang inanyuan. Sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kasinungalingan at walang hinga sa mga yaon. Ang mga yaon ay walang kabuluhan, isang gawa ng karayaan. Sa panahon ng pagdalaw sa mga yaon ay mga lilipon. Ang bahagi ng Jacob ay hindi gaya ng mga ito, sapagkat siya ang nag-anyo sa lahat ng bagay, at ang Israel ay lipi ng kanyang mana. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kanyang pangalan. Ikaw ay aking pambakang palakol at mga almas na pandigma, at sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang mga bansa, at sa pamagitan mo ay sisira ako ng mga kaharian.
At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang kabayo at ang kanyang sakay. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang karo at ang nakasakay roon. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang lalaki at ang babae. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang matanda at ang bata. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang binata at ang dalaga. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang pastor at ang kanyang kawan. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang mangbubukid at ang kanyang tuwang na mga baka. At sa pamagitan mo ay pagwawaray-warayin ko ang mga tagapamahala at ang mga kinatawan. At aking ilalapat sa Babylonia at sa lahat na nananahan sa Kaldea ang buo nilang kasamaan na kanilang ginawa sa Sion, sa inyong paningin, sabi ng Panginoon. Narito, ako'y laban sa iyo, o mapanghamak na bundok, sabi ng Panginoon, na gumigiba ng buong lupa. At aking iuunat ang aking kamay sa iyo, at pagugulungin kita mula sa malaking bato, at gagawin kitang bundok na sunog. At hindi ka nila kukunan ng bato na panulok, o ng bato man ng mga patibayan, kundi ikaw ay magiging sira magpakailanman, sabi ng Panginoon. Mangagtaas kayo ng watawat sa lupain, inyong hipan ang pakakak sa gitna ng mga bansa. Magsihanda ang mga bansa laban sa kanya. Pisanin laban sa kanya ang mga kaharian ng Ararat, ng Minmi, at ng Askinaz. Mangaghalal ng puno laban sa kanya. Pasampahin ang mga kabayo ng parang mga uod. Magsihanda laban sa kanya ang mga bansa, ang mga hari ng mga Mido, ang mga gobernador niyaon, at ang lahat na kinatawan niyaon, at ang buong lupain na kaniyang sakop. At ang lupain ay manginginig at nasa paghihirap, sapagkat ang mga pasya ng Panginoon laban sa Babylonia ay nananayo, upang sirain ang lupain ng Babylonia na nawalan ng mananahan. Ang mga makapangyarihan ng Babylonia ay nagsiurong sa pakikipaglaban. Sila'y nananatili sa kanilang mga katibayan.
Ang kanilang kapangyarihan ay nanglulupaypay. Sila'y naging parang mga babae. Ang kaniyang mga tahanang dako sinilaban. Ang kaniyang mga halang ay nabali. Ang isang utusan ay tatakbo upang sumalubong sa iba, at isang sugo upang sumalubong sa iba, upang ibalita sa hari sa Babylonia na ang kanyang bayan ay nasakop sa lahat ng sulok. At ang mga tawiran ay nangasapol, at ang mga tambo ay nangasunog ng apoy, at ang mga lalaking mangdidigma ay nangatakot. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel: Ang anak na babae ng Babylonia ay parang giikan ng panahong yaon ay niyayapakan. Sandali na lamang at ang panahon ng pag-aani ay darating sa kanya. Nilamon ako ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia. Kaniyang pinisa ako, kaniyang ginawa akong sisidlan na walang laman. Ako'y sinakmal niyang parang buwaya. Kaniyang binusog ang kanyang tiyan ng aking mga masarap na pagkain. Kaniyang itinakwil ako. Ang karahasang ginawa sa akin at sa aking laman ay mahulog nawa sa Babylonia. Sasabihin ng taga-Sion, at ang dugo ko ay mahulog nawa sa mga nananahan sa Kaldea. Sasabihin ng Jerusalem. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, aking ipakikipaglaban ang iyong usap, at igaganti kita, at aking tutuyuin ang kanyang dagat, at gagawin ko siyang bukal na tuyo. At ang Babylonia ay magiging mga bunton, tahanang dako sa mga tsakal, katigilan at kasutsutan, na mawawalan ng mananahan. Sila ay magsisiangal na magkakasama na para mga batang leon. Sila'y magsisiangal na para mga anak ng leon. Pagka sila'y nag-init, aking gagawin ang kanilang kapistahan, at akin silang lalanguin, upang sila'y mangagalak at patutulugin ng walang hanggang pagtulog, at huwag mga gising, sabi ng Panginoon. Aking ibababa sila na parang mga kordero sa patayan, mga lalaking tupa na kasama ng mga kambing na lalaki. Ano't nasakop ang Sisak, at ang kapurihan ng buong lupa ay nagitla. Ano't ang Babylonia ay naging kagibaan sa gitna ng mga bansa. Ang dagat ay umapaw sa Babylonia. Siya ay natakpan ng karamihan ng mga alon niyaon. Ang kaniyang mga bayan ay nasira. Tuyong lupain at ilang, lupain na walang taong tumatahan, o dinaraanan man ng sinumang anak ng tao. At ako'y manglalapat ng kahatulan kay Bel sa Babylonia, at aking ilalabas sa kanyang bibig ang kanyang nasakmal, at ang mga bansa ay hindi na bubugsong magkakasama pa sa kanya. Oo, ang kuta ng Babylonia ay mababagsak. Bayan ko, magsilabas kayo sa kanya, at lumigtas bawat isa sa mabangis na galit ng Panginoon. At huwag manglulupaypay ang inyong puso, o mangatakot man kayo sa balita na maririnig sa lupain, sapagkat ang balita ay darating na isang taon, at pagkatapos niyaon ay darating sa ibang taon ang isang balita, at ang pangdadahas sa lupain, pinuno laban sa pinuno. Kaya't darito, ang mga araw ay dumarating, na ako'y manglalapat ng kahatulan sa mga larawang inanyuan sa Babylonia, at ang kanyang buong lupain ay mapapahiya, at ang lahat ng mapapatay sa kanya ay mga bubulagta sa gitna niya. Kung magkagayoy ang langit at ang lupa, at lahat na nandoon, magsisiawit dahil sa Babylonia sa kagalakan, sapagkat ang mga manglilipol ay darating sa kanya mula sa hilagaan, sabi ng Panginoon. Kung paanong ibinuwal ng Babylonia ang namatay sa Israel, gayon mabubuwal sa Babylonia ang namatay sa buong lupain. Kayong nangakatanan sa tabak, magsiyaon kayo, huwag kayong magsitigil. Inyong alalahanin ang Panginoon sa malayo, at pasukin ang inyong pag-iisip ng Jerusalem. Kami ay nangapahiya, sapagkat kami ay nangakarinig ng kakutyaan. Kalituhan ay tumakip sa aming mga mukha, sapagkat ang mga taga-ibang lupa ay pumasok sa mga santuario ng bahay ng Panginoon. Kaya't narito, ang mga kaarawan ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y maglalapat ng kahatulan sa kanyang mga larawang inanyuan, at sa buong lupain niya ay dadaing ang nasugatan. Bagaman ang Babylonia ay umilanglang hanggang sa langit, at bagaman kanyang patibayin ang kataasan ng kanyang kalakasan, gayon may darating sa kanya ang mga manglilipol mula sa akin, sabi ng Panginoon. Ang ingay ng hiyaw na mula sa Babylonia at ng malaking paglipol na mula sa lupain ng mga Kaldeo, sapagkat ang Panginoon ay nananamsam sa Babylonia, at nang lipol doon ang dakilang tinig, at ang mga alon ng mga yaon ay magsisihugong na parang maraming tubig. Ang hugong ng kanilang kaingay ay lumabas, sapagkat ang manglilipol ay dumating doon sa Babylonia, at ang makapangyarihang lalaki niyaon ay nangahuli. Ang kanilang mga busog ay nagkaputol-putol, sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng mga kagantihan. Siya'y tunay na magbabayad. At aking lalanguhin ang kaniyang mga prinsipe at ang kaniyang mga pantas, at ang kaniyang mga gobernador, at ang kaniyang mga kinatawan, at ang kaniyang mga makapangyarihan. At siya'y matutulog ng walang hanggang pagtulog, at hindi magigising, sabi ng hari, na ang pangalan ay ang Panginoon ng mga hukbo. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo: Ang makapal na kuta ng Babylonia ay lubos na magigiba, at ang kanyang mga mataas na pintuang bayan ay masusunog ng apoy, at ang mga tao ay magpapagal sa walang kabuluhan, at ang mga bansa sa apoy, at sila'y mga papagod. Ang salita na iniutos ni Jeremias na propeta kay Sirias na anak ni Nerias, na anak ni Maasiyas, na siya'y pumaroon sa Babylonia na kasama ni Sedekias na hari sa Huda, nang ikaapat na taon ng kanyang paghahari. Si Sirias nga ay punong bating. At sinulat ni Jeremias sa isang aklat ang lahat na kasamaan na darating sa Babylonia. Ang lahat na salitang ito na nasusulat tungkol sa Babylonia. At sinabi ni Jeremias kay Sirias, pagdating mo sa Babylonia, iyong ang tingnan na iyong basahin ang lahat ng mga salitang ito.
At iyong sabihin, O Panginoon, ikaw ay nagsalita tungkol sa dakong ito, upang iyong ihiwalay, upang walang tumahan doon, maging tao o hayop man, kundi masisira magpakailanman. At mangyayari, pagkatapos mong bumasa ng aklat na ito, na iyong tatalian ng bato, at ihahagis mo sa gitna ng Euphrates. At iyong sasabihin, ganito lulubog ang Babylonia, at hindi lilitaw uli dahil sa kasamaan na aking dadalhin sa kanya, at sila'y mapapagod. Hanggang dito ang mga salita ni Jeremias.